Good day, mga ka-easy! For today's video ay nandito nga pala kami sa Santa Cruz, Manila. Grand opening nga pala ng SSL 888. At syempre sumama rin kami sa may parade. Sa kalagitnaan ng parade, meron kaming hindi inaasahang pangyayari. Mabuti na lang na okay siya at yung motor niya. At nakabalik na nga kami at hindi pa kami nag-aalmusal kaya kumain muna kami ng donut. At sa wakas nakita ko rin si Idol Reed. Tagal ko na gusto magpa-picture sa kanya at makahingi ng sticker. At syempre nakahingi tayo ng sticker sa kanya. Ilalagay ko nga pala to sa motor ko. At ito nga pala si Ma'am Kat ang may-ari ng SSL.
Everyone sa precious time na binigay ninyo sa amin to join us sa 13th third branch ng SSL. Palakpakan naman natin, guys. Yes. 33 branches ng SSL.
At ayan, nag-ribbon cutting na nga sila kasama si Red Click at si Reed. At syempre, nagkuhaan muna sila ng mga picture. Marami nga rin palang taong umattend dito. At syempre, meron rin pasample si Ate Repsol.
Grabe yun.
At syempre, sumali rin tayo sa mga pa-games nila tulad nito. At syempre, nanalo rin tayo. Simula na nga pala ng bunutan ng tambucho. Sayang hindi ako nabunot at congrats nga pala sa mga nabunot. Ang gaganda nga pala ng tambucho na binigay nila dito. At syempre, ang pogi ng motor ni Red Click, naka Ducati concept. Kung meron kayong motorcycle needs, punta lang kayo dito sa may SSL 888 Santa Cruz, Manila. Halos lahat ng kailangan nyo nandito na sa may SSL. Tulad ng oil, mags at gulong at iba pa. So ano pang hinihintay nyo, punta na kayo dito. So again, congratulations nga pala sa may SSL. See you on our next vlog. Peace!